Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong Rigid MTB ni Idol Jilmer Santos. So check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid MTB, kaya mag-start na tayo. So Idol Jilmer, no, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na Rigid MTB?
Opo, bali ito po ang unang-una ko pong rigid MTB po. Dati po, all stock lang po ito, suspension, in coil. Yun po dati.
Tapos in-upgrade mo na.
Oh, in-upgrade ko na lang po ng mga kailan lang, kailan lang din po.
Kailan po ba nabili ito? Mukhang bagong-bago pa eh.
Parang January po yata.
Ah, January.
<laughs> 9 year na.
Ah, mukhang bago pa rin eh, no?
January o February po, ganun po.
Ah, maalaga ka pala sa bike, no? Kinis pa eh, no?
Maalaga po. Oo.
Yun, so next question naman, Idol Jilmer, saan mo regular na ginagamit tong Rigid MTB mo?
Ano po, Vermosa po, minsan long ride po, baka Tagaytay, pero minsan po bike to work naman din.
Ah, bike to work.
Oo.
Ah, yun nga, no? Ito nga yung general background sa kanyang Rigid MTB. So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail Mountain Bike frame. Ito yung Gent, no? Gent G60 na XC Hardtail Mountain Bike frame, aluminum 6061, pang 26R, no?
Opo, 26 sir.
Then, ang size nito, size, sabi mo size 17, no?
Opo, 17 po, medium.
Yan, size 17 or size medium. Tapos, straight or non-tapered yung head tube. Tapos sa cable routing, sa FD tsaka sa RD, internal.
Oo.
External sa rear brakes. Pang BSA threaded na bottom bracket shell. Pang 27.2. Pang 27.2 mm diameter na seat post.
Opo.
Quick release yung dropout. Then ang disc brake caliper mount naman yan is IS or International Standard. Yan, so next naman sa kanyang MTB rigid fork. Yan, ito yung dati kong rigid fork sa Mountain Peak Everest.
Pambansa na. <laughs>
Hasins MD5 na universal size or one size fits all. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then aluminum 6061. Yung steerer tube nito, of course, is straight or non-tapered. Quick release yung dropout. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. No? Next naman sa kanyang cockpit, so ito yung kanyang MTB handlebar. Ito yung Truvativ Haspel na aluminum 6061 din, 31.8 mm diameter, straight, straight na may konting back sweep. May idea ka ba kung nung lapad ito?
Hindi ko na, kasi tinansya lang to nung ano, nung pinutol po kasi.
Pero sa tingin ko mga 680.
Oh.
Yung 60, 80 mm ang ano ko dito. Ang estimated na lapad nito, no. So next naman, unbranded ba tong grips mo, idol?
Opo, Shopee lang po. <laughs> Ah.
Nasa Shopee, no. Pero may palm rest, no, lambot.
Opo, maganda po yung ganyan po kasi para pag malayuan po.
Hindi masyadong ano sa palad.
Hindi po. Kasi po pag ano po, nagmamanhid po.
Ano nga namamanhid eh, no?
Parang sakit po sa kamay po eh.
Okay. So next naman, ito kanyang stem, ito yung Trident GX10, no. Hindi ko dala yung ano ko eh. Natatanda mo ba yung haba nito?
70 po ang alam ko po yun. Opo, 70.
70. 70 mm, then yung angle nito, tingin ko negative 17 degrees.
Opo, 70.
Kaya 17 degrees. Next naman yung kanyang integrated headset, Mountain Peak, no?
Opo. Silver.
Mountain Peak na seal bearings. Nilagyan mo lang ng volcano cap, no?
Opo, para opo, maganda.
Para relax, no? Yan. Next naman sa kanyang seat clamp, ito yung Sagmit na aluminum. Quick release type, 31.8 mm ang diameter. Yung seat post mo, idol, ano brand ito?
Unbranded lang din po yun sa Shopee lang din po.
Unbranded.
Parang 350 po yata ata.
Okay. Unbranded to, no?
Opo.
350 ang haba.
Opo.
27.2 mm ang taba na setback na may single bolt clamping system. Next naman sa kanyang saddle, ito yung unbranded din ba to?
Unbranded din po yan. Opo.
Sa Shopee rin eh, no?
Shopee rin po yung mga yun po.
Yan. Walang butas sa gitna. Yan, malambot and flexible, no?
Malambot po. Malambot naman din po.
Steel railings.
Opo.
So, ano yung review mo dito sa saddle mo?
Malambot naman po. Minsan nga po, nangangalay lang po. Depende na rin po kung oh, tolerance lang din po.
Sa tolerance, no?
Nasanay naman din po. Nung una po nangalay po, pero noon po wala naman.
Okay. So, ito nga yung feedback sa kanyang saddle, no? So, proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Yan, pambansang drivetrain setup to, 1 by. So, wala kayong makita ng front shifter, front derailleur, at saka extra chain rings. So, maganda muna tayo sa kanyang rear shifter, L2A7 Elite.
Edit. Oh.
Ilang speed nga ulit to?
10 speed. Oh.
10 speed yun, 10 speed. Next naman sa kanyang MTB MTB crankset, ito yung Hasens GX, no?
Oh.
Parang Goldix na, kamukha ng Goldix.
Oh, kamukha, ano, parang ginaya po yata yun.
<laughs> Parang ginaya ng Goldix eh, no?
Opo. Opo.
Ilang BCD to? 104, no?
104.
104 BCD, 170 mm crank arm, Halotech. Hasens GX din ba yung bottom bracket?
Opo, stock ko ano po yung dumating po dun sa Shopee po. Opo, kasama na.
Kasama na rin pala to, no? Next naman, ito kanyang chainring na 1 by narrow wide na rounded, pambansang brand Decas.
Opo. Decas po. 40T po.
Yan 40T. Next naman, itong flat pedals mo, anong brand ito?
Ragusa po yan.
Yan, Ragusa daw to, no?
Opo.
Mountain Peak, meron din ganito yung tsura eh.
Opo, meron nga po yung... Opo, magkakamukha na nga po eh.
Magkakamukha sila ng pedals eh, no? Ito, Ragusa daw to na flat pedals. Yung chain mo, anong brand ito?
Shimano po.
Shimano to na 10 speed, no?
Opo. Oh, 10 speed.
Yan, 10 speed na Shimano na <laughs> na chain pala, sorry.
Opo.
Next naman ito kanyang MTB cassette sprocket, Goldix naman to, no?
Opo.
Ilang teeth ito, idol?
1146 po yan.
Yun, 1146 na 10 speed, no? Next naman itong kanyang RD na pang MTB L2 A7 na Elite na 10 speed. So ito nga yung drivetrain setup ng kanyang MTB. Proceed naman tayo sa kanyang wheelset. Ito yung kanyang gulong, no? Pambansang brand ng Max, ano? Model ng Maxxis. Maxxis Space na 26x2.1. Na wire bead na XC tire. Next naman, ito kanyang 26R na rims. Speed 1 Commander na aluminum double wall and 36 holes to, no?
32 lang.
32 holes. Next naman sa spokes and nipples, Ragusa, no?
Opo, Ragusa.
Then next naman itong kanyang hubs, Ragusa XM900. Sa itsura nito, parang kahawig to yung dati kong hubs na ano eh, na Heroic AM 9.5 <laughs> na malaki yung bearing dito, makapal eh, no?
Makapal po. Oo.
Pero ilang poles ito, idol? May idea ka?
Parang 6 pots po yan. Opo.
6 poles eh, no? Kasi yung AM 9.5, 6 poles with 3 teeth.
Opo. Opo.
Malamang ganyan din dito, no?
Ganun din po yun, alam ko.
Ayan, kasi ito pa free hub body, seal bearing. So, i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel.
Kaya niya mo.
Yan guys, yan yung tunog ng Ragusa XM900 MTB hub kapag naka free wheel. Then, last na lang sa kanyang brake set. Yan. Bago tayo mag-proceed sa brake set, no? Hindi ko napansin to. Hindi ko na mention to eh. Laki ng ano, ang haba ng ano, ang tawag dito?
<laughs>
Inner bar ends.
Opo.
Ano pala brand nito?
West Biking po yan.
West Bike.
Opo.
Haba, ito yung pinakamahabang nakita ko eh.
Opo, yan po. Komportable po siya. Parang aero bar lang din po pag ano.
Halos parang aero bar na rin eh, no? Kulang na lang pads eh.
Oh.
<laughs> Yan, so last na lang sa kanyang brake set, no? Yan, pambansang brake set.
Oh, Shimano.
Shimano MT200, hydraulic brakes and dual piston.
Oh.
Last na lang sa kanyang rotors. Tingnan natin yung rotors, sinisipon na ako. Pro by EN.
Oh.
Ang laki dito ah.
203 po yan.
203 to.
Opo, may adapt.
Paano nagka... may adapter.
Opo, adapt.
Kaya pala nagkasya. 203 mm sa harap.
Opo.
Doon sa likod, 180.
180 po.
Yan, 203, 180.
Opo.
Pero parehas ng brand eh, no?
Opo, same naman naman.
Yan, parehas din na floating and bolt type disc brake rotors.
Pag mabigat po kasi, maganda po yun. <laughs>
Oo nga eh. So idol, magkano pala yung total cost ito?
Parang around 15 po kasama na po yung stock ng ano.
Magkano yung stock pala nito nung binili mo?
Or 9 po.
4.9 tapos
Mga upgrades po para mga 10K na rin.
bali 14.
Oh, mga ganun din.
Yan. Yan guys, no, ito nga yung Gent G60 Rigid MTB ni Idol Jimly Santos.
Oh.
Yan guys, no, na-check na natin itong Gent G60 Rigid MTB ni Idol Jilmer Santos.
Oh. <laughs>
Yan, so kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Bali sina-shoutout ko po ang aking tiyuhin na nagpakilala kay Maverick sa Kipoli Carandang po kasi yung pamilya ko sa shoutout ka rin po. Ayun lang.
Ayan, so salamat sa pag-check ng MTB mo.
Salamat po.
No? Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood and don't forget na subscribe sa aking YouTube channel.
<laughs>
Pakiclick na lang yung bell notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.